Magandang hapon sa inyong lahat dyan mga guys. Salamat sa walang sawang panonood nyo sa akin. Maraming maraming salamat guys. I-flex ko pala yung pakwan. Ayan guys, pakwan. Malaki pa sa ulo ko. <laughs> Binigay sa akin ng boss ko dahil kanina may pumunta dito na ano niya, yung suki niya. Kapag meron kasing mga prutas, yan, dinadalan si kuya dito, binibintahan. At kapag siya naman ay bumibili ng mga prutas, ako'y nabibiyayaan mga guys. Kaya salamat talaga ako sa amo ko dahil mabait. <laughs> Mabait yung amo ko guys. Kaya tapos yung manugang niya pa, binibigyan niya ako ng ulam. Swerte ko na. <laughs> Kaya salamat, salamat kuya sa pakwan at saka kay Ann, yung sa manugang niya, sa pagbibigay niya sa akin ng ulam. Uh, mag-shoutout pala ako guys. Sandali nga, kuhanin ko yung ano ko, yung papel ko kung nasaan na. Shoutout pala kay Sir June. Sir June T V Vlog. Salamat sa iyo idol sa walang sawang pagmi-mention mo sa aking pangalan. Kasi si Sir June T V Vlog mga guys, bawat ano niya yan, bawat yung mga videos niya, tapos yung, di ba yung padulo niya, nag, uh, nag, ano, nag-ano kasi siya, nagsha-shoutout. Kaya maraming maraming salamat sa iyo idol sa walang sawang pag-mention mo sa akin. Shoutout pala kay Art Paben, Let's Go Out, Penguin Enter, Enter Channel, Learning with Ama, kay Sir Song, shoutout sa iyo. Shoutout din pala kay Bro and Sons Vlogs. Shoutout sa kay Machong Brum Brum. Shoutout sa iyo Ma'am Mer Mergins Garden. Shoutout sa iyo Ma'am. Salamat sa iyo Ma'am ha, dahil wa, hindi ka rin nag-ano, hindi ka rin nagsasawa sa panonood sa ano ko <laughs> sa mga videos ko. Maraming maraming salamat Ma'am ha. Kay Manong Lakay Channel, kay Ma'am Andon Mix Vlog, Dayanara Dayanara Official, shout out sa iyo ma'am. Kay Sir Dodge Coconuts, Love for Food, shout out sa iyo ma'am. Shout out kay Sir Rodolfo Studio, salamat sa iyo sir dahil hindi ka rin nagsasawa sa panonood sa mga videos ko. Shout out kay Sutmoon Kumamoto. Shout out kay Sir Alpapawis T V. Shout out kay R L S Traveler, Ma'am Chin Vlog.
Shout out sa iyo, uh, Sir D J M X Vlog. Agoy, wait lang. <laughs> Ay guys, naputol yung videos ko. Ako'y lubos na natutuwa ngayon. Grabe talaga. Shout out sa kumpare ko. Ayan, yung galing ng Manila kasi may deliver kanina, Pampanga to Manila guys, sa Del Monte, sa Masambong. Yung kumpare ko naman, galing ng Mindanao. Tingnan nyo naman guys. <laughs> Ako'y lubos na nasisiyahan ngayon dahil hindi ko to gusto. Gustong gusto ko lang. <laughs> Ay, salamat! Kasaya ko talaga, grabe. <laughs> Ang saya ko'y hindi maano ang aking mukha eh, hindi maipinta. Ako'y lubos na nagpapasalamat sa kumpare kong mabait. Dahil binigyan niya ako ng bagoong. Shout out sa iyo, pare. Paring Bert. Kasaya ko naman guys. Saan na nga ba ako? Ayun, shout out sa iyo, Sir D J M X Vlog. Kay Say fifty-seven. Kay Abner the Rider. Shout out sa iyo, sir. Mag-iingat kayo palagi. Kay Primitive Palzor. Shout out sa iyo, ma'am. Shout out kay Gel Bongal. Bongal Bino T V. Shout out sa inyo. Kay Roland. Rolando Rivera. Shout out sa iyo, idol. Shout out kay Umage Channel. Shout out sa iyo, Renner Gravo. Shout out sa iyo, E P Sampaga. Ayun lang guys. Uh, sa mga silent viewers ko dyan, maraming maraming salamat sa inyong panonood sa walang sawa. O yan na lang muna ngayon mga guys, kay hindi pa ako natapos mag-display ng kasoy. <laughs> Uh, bye-bye! Salamat!